Isang magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Atty. Noel na muli magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Binabati ko muna yung aking mga subscribers, mga viewers, yung mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel. Sana po ay mawili kayong manood nitong aking mga vlogs. Okay. Kung nagustuhan niyo po itong aking vlog ngayon, paki-like, subscribe, and share. Okay, so ngayon, meron tayong panibagong topic. Ito naman po ay tungkol sa yung mga tagapagmana. Halimbawa, yung isa ay gusto nang ibukod yung titulo niya na kasama sa mother title. Let us say, ang example natin ay limang magkakapatid, mga lahat ay registered owners sa isang mother title. Ngayon, yung isa gusto nang ibukod ang titulo niya. Pwede ba yon? At paano dapat nang gawin? Okay, pwede naman yon. Lalo na, yun nga, alam na alam na ng limang tagapagmana o kung ilan man sila, ang pwesto talaga ng lupa na share nila. Ngayon, ibubukod na lamang ang titulo. So ano bang first step? Ang first step dyan ay talagang yung magbubukod ng titulo na tagapagmana ay kung willing siyang gumastos, ang mangyayari kasi magpapasukat muna ng lupa. Ngayon, kung yung apat na kapatid niya ayaw pa na magpasukat ng lupa, o sabihin na natin wala pang kakayahan na magpasukat ng lupa, ang mangyayari dyan, itong gusto nang magpasukat ay susukatin yung lupa niya. Pagkatapos, yung natitira na para doon sa apat na kapatid niya ay susukatin ng buo. Ang mangyayari, dalawang lote ang susukatin. Yung para doon sa gusto na magpatitulo at yung matitira ay doon sa apat na magkakapatid. Okay, ngayon, yan, pag ayaw pa talagang sumama ng apat na kapatid, siya lang ang gusto magpatitulo, babayaran niya yung pagpapasukat noon. Yung para sa lote niya, siyempre may matitira na buo pa ang lote. Bali, dalawang lote ang mangyayari sa sukat at pareho yung babayaran nung Tagapagmana na gusto nang magpatitulo ng lupa. Usually, ang singil dyan ng geodetic engineer, pag mga house lots lang ay 15,000 per lot. So, ang mangyayari, pag sinukat yung lupa na yon, na covered ng mother title, dahil dalawa, babayad siya ng at least more or less 30,000 sa geodetic engineer. Okay, ngayon, pag nasukat na ang lupa, meron ng plano, approved by the DENR, gagawa ngayon, magpapagawa ngayon itong gusto ng magpatitulo ng lupa sa abogado ng tinatawag na deed of partition. Opo. Yung deed of partition, isasaad doon yung lote niya, pati yung technical description ng lote niya, at yung natitirang lupa doon sa mother title, meron pa rin yung technical description. So ngayon, yun ay pipirmahan ng gusto ng magpatitulo at yung remaining na apat na kapatid niya. Pipirmahan ang tinatawag na deed of partition na ipinagawa sa isang abogado o notaryo publiko. Kapag meron na tayong plano na approved plan, meron na rin tayong deed of partition na notarized. Pwede na po natin yon isubmit sa Register of Deeds. Isang request, may request letter na i-partition na yung property. Ngayon, ang mangyayari ngayon, pag pinasok na sa Register of Deeds, magbabayad tayo ng sarili nating, magbabayad tayo ng corresponding fee for the partition of the property. So, yon ay isasubmit natin sa Register of Deeds. After some time, let's say mga 3-4 weeks or even longer than that, ay paglabas noon ng titulo sa Register of Deeds, nakabukod na yung titulo mo, pero yung sa apat mong magkakapatid ay buo pa. Okay, kung ayaw pa nilang magpasukat ng lupa. So, yun po yung isang senaryo kapag yung gusto nang magpalipat ng titulo. Ngayon, kung gusto naman halimbawa ng lahat na magpatitulo na, ang dapat gawin ay sukatin na ang bawat lote. Ngayon, kung napag-usapan talaga na babayaran na lang itong unang nagpatitulo na, o yung may gusto talaga magpatitulo ng lupa, edi yung bawat lote, tig 15,000 yon, babayaran na lang siya later on. At pag may plano na, ay Ipapasok at magpapagawa ng deed of partition, limang lote na yan yan. May kanya-kanyang technical description. At pag tapos na yan, yung approved plan, tsaka yung deed of partition, ipapasok uli sa Register of Deeds. Ngayon, paglabas niyan, lima na pong titulo na bukod-bukod ang ibibigay, i-issue ng Register of Deeds. At ang mangyayari, kanya-kanya na ngayong titulo ang bawat tagapagmana. Opo. Yan lang po ang dapat gawin ng mga gustong bumukod na ng titulo o kaya ay gusto nang ipatitulo ng bukod-bukod ang mga lupa nila. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong panonood dito sa aking vlog. Okay, sana nakuha niyo po yan at yan ay magagamit nyo kapag kayo nagkaroon ng ganyang transaksyon sa lupa. So hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Thank you very much.